Char! Char?
Hello mga kabaBryan, this is Bryan. You are watching again my vlog. And for our today's episode, nasa gubat po tayo ngayon. <laughs> So right now, I'm here in Čibača, Dubrovnik Old Town. So yun na nga, as I'm saying, <laughs> I'm now here, we're now here sa Čibača, Dubrovnik Old Town. Ito yung isa sa pinaka-perfect na tirahan ng mga locals and even expats dito sa Dubrovnik kasi sobrang accessible sa lahat. Pewex, Lidl, Konzum, ayan. Sobrang daling puntahan. So, ang purpose lang ng vlog na to ay mapaggala-gala man lang ako kasi wala akong ginagawa sa bahay. Ayan. Nililibang ko lang yung sarili ko, guys. Kasi nakakaburyo. No, homesick ako pag walang ginagawa. Kaya ito, gagala-gala muna ako. At ito nga pala, 5 p.m. pa lang po dito sa Dubrovnik, Croatia. Pero medyo madilim-dilim na. Ang sunset dito ay ito na, mga 4:30. Ayan. Ito yung Pewex, guys. Kung gusto niyo bumili ng mga rice cooker, ayan, mga electronic devices, sa Pewex kayo pupunta. Ayan. Wala naman akong titingnan. So pupunta kasi ako ng Konzum kasi merong mini shopping mall doon sa taas. Yung before na napuntahan ko, naghahanap ako ng maleta. Ayan, napuntahan ko na siya. Tingnan ko lang if meron pa akong nakikita uli. Maiibigan. <laughs> Sana all. Ayan. Before anything else nga pala, just ko, ang dami ko sinabi. If you haven't yet subscribed, and if you are new to this channel, please help me to reach 4,000 subscribers. Maraming maraming salamat po. Ayan. Kaysa naman nagpuro old town ako ng old town, di ba? Malungkot ngayon sa old town, guys. Kasi sarado na yung mga most restaurants doon. Close na. Wala na rin tao. Nakakalungkot. Malungkot ang old town kasi hindi na siya crowded. Pero nag-i-start na sila maglagay ng mga Christmas decorations. Kasi magkakaroon ulit ng Christmas festival by December. Ayan.
Ang ganda, no? Kapal ng ulap. Ito na siya. We're now here in Konzum. Ayan po. Isa sa mga bilihan ng mga locals dito. Konzum. Mayroon din Chinese restaurant. Kunlun. Masarap ang ano dito, pagkain dito. Ayan. So, let's go inside. Ayan, doon tayo sa third floor. Kasi andun yung mga shopping malls. Diba, ang tahimik? So, ayan guys. We're now here inside ng NKD. Isa sa mga maliliit na shopping mall dito sa taas ng Konzum sa may Čibača. So, ang mumura ng mga jogger pants tsaka ng pantalon dito. Tingnan nyo naman, 8 euros. May pantalon ka na. Tapos, ito pa, yung mga jackets, t-shirts, lahat. Basta mura dito. So, I'm planning to buy kasi jogger pants since tamad ako magsuot ng pantalon. So, yun na lang. Bibili ako ng jogger pants. Ayan, tingnan nyo naman. Oh, 4 euros. May polo shirt ka na. Magaganda yung tela, guys, nito. Tapos, yung mga jogger pants talaga, magaganda rin dito kasi makakapal. And tamang-tama siya for winter. So, ayan. Igagala ko kayo. Tingnan nyo. Diba? Nakabili ako dito, guys, ng dalawang pantalon tsaka ng isang jogger pants. Hindi na ako bibili ng <laughs> jacket kahit mura kasi napakarami ko ng jacket. Ayan po. And yung mga sa panloob din natin, ayan, marami kayo papipilian dito. So, ano lang siya, guys, bus number 10 from the cable car, tapos Čibača Station. Siguro from the cable car station, 3 stations bago kayo bumaba. Ayan. Ang dami-dami sale. Ang sarap sa mata. Even na Christmas decorations. Napakadami. So, narito na ako sa labas. Ayan, tingnan nyo naman. Ang mga kasyang jogger pants sa akin, guys, ay pang 12 years old. Imagine kung gaano kalalaki ang mga 12 years old na mga tao dito. Diba? So, 6 euros siya. Ayan. Mga storage box. Mumura, diba? No? Sana all.
Okay, now, pababa na po tayo. Ay, nakapamili naman ako ng konti. Bumili ako ng ilang pantalon, guys. Mura. 7, 5 euros. So, mura na siya. And binili ko na yung mga oversize. Mga straight cuts na pantalon. Kasi, nag-aano ako mag-change ng style, ma. <laughs> Ayan. Napauwi na po tayo. Ay, ang dilim na kaagad. Ano pa lang ito, guys? Wala pang 6 p.m. Tingnan nyo naman, oh, di ba? Sobrang dilim na. Ay, Diyos ko. And also, ayan, mamaya, tingnan, check ko sa inyo. Pakita ko sa inyo mamaya yung mga binili ko. Isang jogger pants, isang black pants, tapos isang straight cut na pantalon. Yung black pants kasi, kailangan ko talaga yun. Kahit wala akong trabaho. Pangpasok, pangtrabaho, pang hindi pang trabaho. Kailangan ko. Yung jogger pants kasi guys, dito, subukan nyo mag-short dito ng winter. Ewan ko lang kung hindi kayo pagtinginan ng mga <laughs> tao. And ako, tamad kasi ako magpantalon. Kaya sabi ko, jogger pants na lang kasi at least mas comfy ako tsaka mainit sa balat. Tapos yung isang pantalon, kita nyo naman, di ba, sa previous vlog ko na puro ripped jeans po ang pantalon ko. So bumili ako ng isang pantalon talaga. Just in case na aalis ako, yun yung pang-aalis ko. Kasi alam nyo dito guys, nag-try ako mag-rip jeans ng winter. Alam nyo yung tingin sa akin ng mga tao. <laughs> Parang isip-isip nila, nababaliw na yata siya. Hindi ba siya nilalamig? Eh tayo mga Pinoy kasi, sanay naman sa malamig. Dito, siguro yung mga 15 degrees, ayan, balot na balot na sila. Yung hindi naman, although hindi naman lahat, pero ganun. Ganun yung peg. Tapos, ugali nila dito guys, pag winter, di ba nga malamig, try mo rin magtsinelas. Ewan ko na lang talaga kung hindi ka nila tingnan mula ulo hanggang paa na nakatsinelas ka. So, yun yung isa sa natutunan ko, na-adapt kong culture nila dito. Kaya every time na kahit wala akong pupuntahan, lalabas lang ako saglit para mamalengke. Nakapang-alis. Ganun. Okay. So, pabalik na ako ng bus station and then, ayun. Tatry namin daanan yung bahay na lilipatan namin. So far, ito yung luho ko. <laughs> Ito pa yung ulit yung luho ko, pantalon. Although, kailangan ko talaga siya. Hindi ko siya kinoconsider as wants. Needs ko talaga. Jogger pants, saka mga pantalon na hindi ripped jeans.
Tsaka ang peaceful kasi dito. Ang tahimik lang. Niloloko ko nga yung mga sales lady. Sabi ko, ang peaceful naman dito. Hiring ba kayo? <laughs> Natawa lang sila. Hindi kami hiring, sorry. Kasi nga, <clears throat> sorry, pag winter, matumal yung mga hirings dito. Ayan. Ayan, tingnan nyo guys kung gaano kaliwanag. Char. Diba? Alas 5 pa lang po dito. Pero malamig-lamig na. Parang hindi na medyo carry ang isang jacket lang. Pero si nanay, the best pa rin. Naka off-shoulder, char. Ayan. So, habulin natin yung 5:30 na bus. Kasi every 30 minutes, yung dating ng mga bus kada stations dito. Medyo bilis-bilisan ko lang yung lakad ko. Ayan. Tapos pag-usapan natin yung ilang mga tanong sa akin ng ilang mga kabayan dito sa Croatia. Pero mamaya na, doon na natin sa bus station pag-usapan niya. Kung aalis ba ako ng Croatia o hindi. Takbo lang ako. Ito yung old accommodation ko guys, sa second floor. Parang wala lang nakatira. Siguro pinagamit to sa ano rin, mga Asian din. Dilim na oh. Dilim na. Ayan, sorry guys. Pagdating ko ng station, dumating na kagad yung bus. So, sumakay na kagad ako. So, ayun na nga. Pag-uusapan tayo habang naglalakad tayo pa uwi. Ang tanong ng mga ilang karamihan o ilang mga Pinoy, kung aalis pa ba o mayroon ba akong balak umalis ng Croatia. So again guys, ha, ito po ay depende sa experience ng isang tao. Okay, kanya-kanya po tayong kapalaran, kanya-kanyang desisyon, kanya-kanyang pananaw. So ito po ay base sa aking sariling karanasan lamang. Ang nasa isip ko kasi guys, kung lilipat pa ba ako ng ibang bansa, ang gusto ko ay sa first world. Like Canada, US, mga ganon. Kasi kung somewhere here sa Europe lang ang options ko na magka-cross country ako, siguro ay rather stay na lang dito sa Croatia. Kasi una-una yung papers, mga papel. Merong ilan, pero meron ding, alam mo yun, meron ding iba na hindi ganun kadali kumuha ng papel. Pangalawa, yung cost of living. So, actually, tumaas talaga yung cost of living ng Croatia guys, simula nung nag-euro yung currency nila dito. Sa pamasahe pa lang sa bus, if i-convert mo siya in Croatian kuna, umaabot ng 22 kunas. Before, nung kuna pa talaga yung currency dito, nasa 15 kuna lang yung Fare, bus fare. Ayan. So, yun ang mindset ko. If lilipat man ako ng ibang bansa, sa mga first world countries na. Although again ha, kung yung iba ay nagko-call sa ibang bansa, sa ibang part ng Schengen, walang problema sa akin. Basta yun nga lang, i-secure nyo po yung mga papers ninyo, mga papel ninyo. Kasi importante, importante po talaga na documented tayo sa mga bansang lilipatan natin. Also, as long as na nakaka-earn din naman ako. Kasi yun nga, since wala naman ako pinag-aaral, wala ako, alam mo yun, nagpapadala lang ako sa amin, pero wala ako binubuhay na anak, yung mga ganun. Lalo na na most of the Pinoy dito ay pamilyado. So naiintindihan ko po na kaya yung iba ay lumilibang kasi nga doon yung mas malaking offer. Eh, hindi naman ako against doon kasi syempre yun nga, kanya-kanyang buhay, kanya-kanyang pangangailangan din. So ayun, yun lang yung nasa isip ko ngayon. Sa ngayon talaga is okay na ako dito sa Croatia. Nakakaraos-raos naman kahit papaano, nakakaipon kahit papaano, pautay-utay. At the same time kasi yung mga opportunities, ayan, kahit pa hindi talaga, alam mo yun, sobrang nakakapagod talaga yung trabaho dito. Pero doon ko na-realize na kaya ko pala. Pero again nga, hindi naman habang buhay ay OFW tayo. Hindi habang buhay ay nasa abroad. So ayun, hanggat maaari talaga ipon-ipon para pag umuwi ng Pilipinas, for good na. <laughs> Ayun lang, yun yung point of view ko sa mga tanong niyo po sa akin kung lilipat na ako ng ibang bansa. Ayan, pauwi na tayo. Diyos ko. Bet na bet ko talaga itong traveling cap ko. Diba? May mga pins. Pupunuin natin yung mga pins yan soon. Sa ngayon, kahit muna. So, thank you again guys for watching my vlog. And if you have any more questions or suggestions na gusto mo pang gawin ko content, and just comment down below nyo lang and I will try to make it a content for you. Tapos, salamat din sa hindi pag-i-skip ng ads, and I hope na patuloy niyo po akong suportahan hanggat sa ma-reach natin yung ating 4,000 subscribers dito sa YouTube. Ang ingay ko. Wala ka tao-tao, di ba? Wala nang mga turista dito. So ayun, maraming maraming salamat talaga. And please don't skip ads. You can also follow me on my TikTok, Instagram, and Facebook. So ayan. Ang lamig din. <laughs> Nakakapanibago. Nakakalungkot guys kasi pag ganitong mga oras, alas 5, mga 5:30, tirik pa yung araw. Di ba before, 5 o'clock ako bumabalik ng work after break.
5 p.m. nabalik ako ng work. Tingnan niyo kung gaano kaliwanag noon. Tapos gaano kaliwanag ngayon. Sobrang dilim na. Napakaigsi na ng daytime. Ayan. So, ito na, malapit na po ako sa Old Town. Ayan ay yung castle. Yung King's Landing ng Game of Thrones. Again guys, thank you. I hope na magkita-kita po tayo dito sa Croatia. And salamat din pala sa mga kabayan na alam niyo, hindi nakakalimot na was narito na sila. Tapos yung iba, kahit mag-a-update man sa akin na mayroon na po siyang work permit, meron na po akong visa, sobrang nakaka-touch po talaga. Maraming maraming salamat. And good luck sa inyong mga future applications, saan man sa mundo. Good luck sa inyong career. Good luck sa journey ninyo, saan man kayo pumunta. I just hope you, I'm praying for the best of you all guys. Maraming maraming salamat. And I will see you on my next vlog. Ciao!
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.